Nagsimula noong nineteen eighty-four ang unang Filipino horror anthology film na Shake, Rattle and Roll. Tatlong magkaibigan ang nag-spirit up the glass sa isang abandoned house. Nakausap nila ang mga kaluluwa at nabasag ang baso. At nasapian silang tatlo. Ang kaluluwang nakontak nila ay mula pa sa Spanish era. Sumanib sa kanila ang kaluluwa ng dalawang nag-iibigan at sa isang lalaki naman ay ang kaluluwa ng lalaking umiibig din sa babae. Nagtalo ang dalawang lalaking nasapian at nagkasakitan at parehong namatay. At naiwang buhay ang babaeng kaibigan nila at wala ng sapi, ngunit nagkatrauma sa nangyari at nagsisigaw. Ang mag-inang Lorna at Virgie Delpin ay bagong lipat sa malaking bahay na hindi naman ganong kalumaan at may lumang frigidaire na nasa kitchen. Ang ama ni Virgie ay nasa Saudi Arabia para magtrabaho, kaya ang kasama nila ay si Dodong na pamangkin ng kanyang ama at isang kasambahay na si Nelia, na lihim na nakarelasyon si Dodong. Nang mga sumunod na araw ay namalikmata si Lorna na nakakakita ng mga body parts sa frigidaire. Hanggang ang kasambahay ay nabiktima ng frigidaire at namatay ito at buntis pa naman. Pinaghihinalaan si Dodong sa nangyari sa kasambahay nila Virgie. Ayon kay Detective Torres, ang lumang refrigerator ay related noong nineteen seventy-five. Sa kanyang research sa lumang dyaryo na ang serial rapist ay nakapatay at ang mga biktima ay tinatago sa refrigerator. Si Virgie ay nabiktima din ng frigidaire at halos hatakin ang katawan nito paloob ng frigidaire. At buti nasagip si Virgie at tumulong si Detective Torres. At ang kanyang ina ay tinanggal kagad ang saksakan ng frigidaire. Plano na talaga nila umalis sa bahay. Ang binatilyong si Douglas at ang kanyang dalawang nakababatang kapatid ay nakatira sa kanyang lola. Ang kanilang magulang kasi ay nagtatrabaho sa Davao. Si Douglas ay sinubukang haranahin ang misteryosang dalaga sa kubo nito. Ang kaibigan niya na kasama niya sa pagharana ay iniwan siya at sa kanyang pag-uwi, nakita niya ang kaibigan na wala ng buhay. Napag-alaman niya na ang hinarana niyang dalaga ay siya pala itong manananggal at responsable sa pagkamatay ng kaibigan niya.
Sa tulong ng kanyang lola ay nalaman niya ang gagawin para mapatay ang manananggal. Ang kalahating katawan ng manananggal ay binuhusan niya ng maraming asin para kapag bumalik na ito sa kanyang katawan, hindi na ito makakabalik. Sinunog nila Douglas ang natirang katawan ng manananggal at tinanong siya ng kaibigan niya na, "Ano ba ang sinisiga niyo dyan?" Ang sagot ni Douglas, "Wala, manananggal lang."